Hello guys! Medyo may tama tayo ngayon. Medyo nakashot ng konti. Pero hindi tayo titigil sa pagpo-post. Habang walang nanonood, magpo-post tayo ng walang kakwenta-kwentang video. <laughs> Okay, go. Eto na yung post ng page. Ng pangalan ay ginagawa mo. Eto ang sabi niya. Ang hirap na mangamusta ngayon. Akala agad nila mangungutang ka. Babayaran din naman sa katapusan. Tama siya, napaka-judgmental yun naman. Babayaran naman pala sa katapusan. Tapos, kapag dating ng katapusan, sabihin nila a kinse. Pagdating ng a kinse, sabihin nila katapusan. Tapusin ko na kaya mga buhay nyo. Ang gagaling nyo mangutang, tapos kapag singilan na, ang dami nyong dahilan. Tapos yung nagpautang, parang kailangan pa nila magbigay ng valid na reason para lang magbayad kayo. Parang sila pa yung kailangan magpaliwanag. Tapos kapag napagsabihan kayo ng mas sakit na salita, sasabihin nyo, ay nagbago ka na. Binago ka ng pera, wag ganun. Wag kang mangutang, putang ina mo kung ayaw mong masingil ka. Gagi.